Pirmado na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mahigit 5 trilyong national budget para sa taong 2024, kung saan kalahating trilyon mula sa pondo inilaan para sa ayuda ng mga Pilipino. May report si Mela Lesmoras. Rise and Shine, Mela.
Isang taon ng motorcycle taxi rider sa Quezon City si Aldrin. Sabi niya, basta't may sipag, tiyaga at swerte, sumasapat naman ang kita niya para sa kanilang pamilya. Pero dahil sa taas ng presyo ng bilihin ngayon, malaking tulong din sana kung may ayuda ang gobyerno.
Para sa akin maganda yun siyempre, sino bang ayaw ng ganong programa. Pero yun nga, tulad nga sabi ko, nasa atin pa rin kasi talaga eh. Although andyan ang gobyerno, although sabihin mo sino umupo dyan sa taas, kung nasa atin pa rin naman yung pagsisikap eh.
Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, sa ilalim ng 2024 national budget, isang programa para sa mga kapuspalad nating kababayan ang isinama ng Kongreso. Yan ay ang Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Sabi ni Romualdez, nasa 60 billion pesos ang pondo para rito na nakalaan para sa mga near poor o low-income workers tulad ng mga manggagawa sa mga pabrika, construction business at mga driver at food service crew. Ang target, 5,000 pisong one-time cash assistance ang ibibigay sa mga benepisyaryo at kapag tagumpay ang programa, magtutuloy-tuloy ang implementasyon nito. Sabi ni Romualdez, nasa kalahating trilyong piso ang inilaang pondo ng administrasyon para sa Social Amelioration Program o ayuda para sa mahihirap sa 2024. Umaasa si Romualdez na lubos itong makatutulong sa mga Pilipino, lalo na para sa mga talagang nangangailangan. Ang iba pang mahalagang programa ng gobyerno, tuloy-tuloy rin naman, tulad ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program ng DSWD na may alokasyong nasa 23 billion pesos at tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged at displaced workers o TUPAD program ng DOLE na may pondo namang nasa 30 billion pesos. Ikinatuwa naman ng ilan nating kababayan ang ikinasang AKAP ng Kongreso.
Pabor po. Maganda po yon upang lahat ng ating mamamayan na mahirap po ay matulungan.
Okay yun, pabor na pabor, basta nasa mabuti lang na pamamahala. Tsaka yung ang pinaka-importante doon, yung talagang tutukan nila, yung talagang nangangailangan ng tulong.
Pagtitiyak ng Kongreso sa lahat ng pagkakataon, isa lang ang hangad nila at yan ay mapagbuti pa ang kapakanan ng ating mga kababayan. Mela Lesmoras para sa Bayan.